Ang init. Hey, good day everyone. Uh, welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Naging tanga ako, sobrang tanga. Uh, nag, may nagawa akong napakalaking pagkakamali. At meron din akong aaminin sa inyo dahil meron akong sinadyang gawin na pagkakamali. At ito yung katotohanan. Okay, so kung, kung interesado kayo sa topic ng monetization, so let's talk about it dito sa video na to. At kung gusto niyo malaman kung magkano na ang kinita ko at magkano na yung nakuha ko sa incentives ng YouTube or YouTube incentive program, then panoorin niyo tong video na to. Okay. So una muna, mainit pa rin yung kape. <laughs> Una muna, um, yung pagiging tanga. Nung sinimulan ko tong uh, channel na to, ang layunin ko lamang ay asarin ang commander ko. Dahil ayaw niya akong payagan na magmotor. Ayaw niya akong payagan na bumili ng motor. Kaya ang ginawa kong pangalan ng channel na to ay Man Cannot Ride. At sabi ko sa kanya, sige, wag mo akong payagan bumili ng motor, pero gagawa ako ng mga motorcycle-related content. At yun nga ang ginawa ko. Um, sinimulan ko yung channel, nag-aangkas ako noon, sumasakay ako sa angkas, nire-record ko yung angkas. Tapos kung bumibisita ako sa mga shops na parang bibili ako ng motor, tapos nagre- nagbibigay ako ng first impressions. Ang at example niyan is yung yung binigyan ko ng impression yung um, Yamaha M T fifteen versus Yamaha um, T F X na hanggang ngayon eh siya yung pinakamataas na view count dito sa Man Cannot Ride. Nasa one hundred twenty thousand plus views na. Hindi ko na ipupull up kasi <laughs> tatamad na ako. So marami na akong nagawang videos dahil sa inaasar ko lang yung asawa ko, appeal to emotion. Uh, nagpapaawa ako na sabi ko, payagan mo na akong bumili ng motor. Eto nga, oh, nagva-vlog na nga ako, wala naman akong motor. Ganyan. Ang katangahan ko nun, hindi ko siya, hindi ko in-apply for monetization yung Man Cannot Ride. Dahil sa tunay, sa tunay, wala akong intensyon na pagkakitaan ang social media. So that's another form of katangahan. <laughs> At yun nga, nasupalpal ako ng kaibigan ko. Sabi niya, ang tanga-tanga mo. Ang dami-daming nagkalat dyan na kung, kung sino-sino at kung ano-anong mga content at kung sino-sino mga vloggers, kung ano-ano pang mga pinaggagagawa, kumikita sila ng pera, tapos ikaw na meron kang, meron kang kabuluhan yung dinidiscuss mo, tas wala kang kinikita. Yung iba dyan kumikita ng tabo-tabo, nagpapakamote lang sa daan. Sabi niya, i-monetize mo yung channel mo, i-apply mo for monetization. Kahit man lang pang change oil o pang gasolina, may makuha ka dyan sa mga pinaggagagawa mo. Yun ang <laughs> sabi sa akin ng kaibigan ko. Um, she's my close, she's one of my closest friends. And ganoon talaga siya magsalita sa akin. Teka, may, may multo ata. Okay, walang multo. Nalimutan ko, may mga kasama nga pala ako sa bahay at nandun sila lahat sa taas at tutulog na. <laughs> So may naglakad siguro, nagpatay ng ilaw. But anyway, balik tayo sa storya. Uh, yung, yun nga, yung kaibigan ko na yun, sabi niya, nagpapakapagod ka dyan. Um, saan nanggagaling yung perang ginagastos mo dyan? Ayan, di ba? Dapat sana may naibabalik din yan sa'yo. So anyway, in-apply ko for monetization yung channel. And ito na yung sunod na katangahan. Dalawa ang requirements nung mga panahon na in-apply ko. Kailangan meron kang one thousand subscribers minimum. At kinakailangan merong four thousand watch hours yung mga videos na, mga videos. Hindi pa uso nun yun yung two-step verification tsaka yung copyright strike, tsaka hindi pa uso nun yung mga short shorts. So, anong nangyari? Di, in-apply ko nga. Tapos sabi sa akin, um, hihintayin daw ng YouTube na maabot ko yung mga requirements bago nila ako padalhan ng next step. Ako namang sitanga. <laughs> Talagang puro katangahan tong kikwento ko sa inyo. Ako namang sitanga. Nakita ko yung mga old videos ng Man Cannot Ride. Sabi ko, gusto kong linisin. Gusto ko na yung mga old videos na meron akong nasabing hindi tama or na-update na. Kasi ang information palagi ang ina-update eh. Yung tama two years ago or yung tama five years ago, pwedeng may bago na yung update today. So, dapat mong i-update yung information na i-share mo. Yun yung responsibility natin. Sa tingin ko ha, yun yung responsibility natin as content creators na i-update lagi natin yung truthfulness at saka yung um, validity ng information na sineshare natin. So, ang ginawa ko, pinili ko yung mga videos na, na sabi ko, pwede ko nang i-delete at pinagdi-delete ko. Nag-delete ako ng almost three hundred videos. Dahil yung time na yon, masipag akong mag-video nun, masipag akong gumawa ng videos at kung ano-ano.
Nasa eight hundred plus videos na ang Man Cannot Ride. Dinilit ko yung three hundred. Yun pala, pag dinilit mo yun, mawawala yung watch hours. Kasi nung dinilit ko yun, hindi ko napansin, hindi, hindi ko napansin, napakatanga ko. Nasa four thousand na yung watch hours ng Man Cannot Ride. Hinihintay ko na lang na mag one thousand subscribers. So nung dinilit ko yung three hundred videos, na sabi ko i-update ko na lang, gagawan ko na lang ng bago. Boom! Yung four thousand watch hours, naging two thousand watch hours na lang. Nawala kasi lahat yung mga videos na marami palang nanood. Which is okay lang sa akin kasi nga eh, di ba, maraming nanood, tapos marami pa ring nanonood, eh hindi na hindi na hindi na akma o hindi na hindi na updated yung information. So sabi ko, kailangan, kailangan kong baguhin yung video, kailangan kong i-take down yung video at gagawa ako ng bago. Which is yun yung katangahan ko nga. So sa halip na mas mabilis akong nakapasa dun sa requirements ng monetization, lalong na-delay. So anong nangyari, um, humabol lang humabol yung subscriber count hanggang sa dumating nga yung point na nag-, nagkaroon tayo ng one thousand subscribers sa Man Cannot Ride. Pero yung watch hours ko nasa three thousand lang. Sabi ko, katangahan ko to. So gagawa ako ng hocus focus. So may, ito yung aaminin ko sa inyo. Ang ginawa ko noon, kinutsaba ko yung mga kamag-anak ko. I don't, uh, I don't want to do that. I, I didn't want to do that. I, I mean, hindi ko gustong gawin yun kasi sa tingin ko, it's a form of pandaraya eh. Kinutsaba ko yung mga kamag-anak ko, yung kaibigan ko. Um, ang ginawa ko, sabi ko, baka pwedeng i-on nyo lang yung, um, yung playlist ng Man Cannot Ride tapos i-play all nyo lang sa mga computers. Kasi magpe-play all yun na magpe-play all dire-diretso. Pag hin-, hanggat hindi mo itigil, dire-diretso magpe-play yung mga videos. And it worked. Gumana. Kada roll ng video, one view. Sabi ko, uy, okay pala yun ah. So ang ginawa ko, talagang kinutsaba ko yung mga, mga kaibigan ko or dito mismo sa bahay. May dal-, may, may dalawa akong computer, may dalawa akong mobile phone, may isa akong tablet. Nilagin ko lahat yun gamit ng iba ko pang mga channels, tapos pina-, pinanood ko ng pinanood yung mga sarili kong videos para lang maihabol yung, um, view hours to four thousand. Ginawa ko yun starting from, ano ba yun? three thousand two hundred watch hours. So kulang pa ako ng eight hundred. So yung eight hundred watch hours, para sa akin, parang daya na lahat yun. Uh, kumbaga, ako lang yung nanood nun. Ako yung nanood or yung laptop ko, yung phone ko, yung kaibigan ko, uh, yung kamag-anak ko, yan. Basta, Para sa akin, yung eight hundred watch hours na yun is parang diniskartehan na lang o dinaya ko na lang, which is I, I, I'm not really proud of. Hanggang sa, eto na nga, um, pumasa, okay? Naabot ko yung four thousand watch hours, wala akong copyright strike, okay yung two-step verification, meron akong one thousand subscribers. So sabi sa akin ng YouTube is, okay, wait for further instructions. Kinakailangan mo muna na yung channel mo ay makakumpleto ng one hundred dollars of, um, revenue bago mo matanggap yung first payout. Nagsimulang ma-monetize ang Man Cannot Ride noong November two thousand twenty-two. And that is exactly one year ago. Ang unang-unang kinita namin noon is ten, ten pesos and eleven cents. Sa ngayon, after one year, okay, from November twenty-two to November twenty twenty, twenty twenty-three, ang Man Cannot Ride ay meron ng three thousand eight hundred eighty-one pesos and twenty-one cents. So, hindi ko pa rin naaabot yung threshold na nasa five thousand pesos or one hundred dollars. Hindi pa naaabot yung threshold. So, magkano ang kinikita ko sa YouTube? Wala. Zero. For one year na simula nung na-monetize yung channel. Gusto kong i-share to <laughs> dahil ilang beses na ako nakakatanggap ng message na naghahanap yung viewer ng sticker man lang daw. Tapos sa daan, um, pag may nakakasalamuha ako mga bata, yung bumobomba sa motor ko, naghahanap sila ng sticker. Sabi ko, naku, wala naman akong pampa-sticker. <laughs> Dahil sa tunay, wala talaga akong extra na pwedeng ipagpagawa ng sticker or kung ano pa man na pwedeng giveaway. And ang nag-trigger sa akin para gawin ng <laughs> video na to is isang mensahe sa Facebook Man Cannot Ride, sa, sa Messenger. Sabi niya sa akin, matagal na siyang viewer, sabi niya, "Idol, mukhang nalimutan mo na na i-share yung blessings mo. Ang tagal mo nang kumikita. Ang tagal mo nang monetize. Ni sticker man lang o meet and greet, wala ka. Wala ka man lang ipinapakitang nag-giveaway ka." Sabi ko, naku, paano ko kaya sasagutin to ng... <sighs> Sabi ko sa kanya, ang sinabi ko na lang sa kanya eh, pasensya na. Um, monetized yung channel pero wala naman akong kinikita dahil merong hinahabol na threshold ang YouTube at hindi ko pa naabot.
Sumagot siya, sabi niya, parang hindi yata totoo yan eh. Kasi yung iba nga, pagka-monetize, nagpapag- nagpapag-giveaway na kaagad. Sabi ko, <laughs> eh sila yun kasi malalaki yung channel nila, sikat yung channel nila. Sabi ko, sa Man Cannot Ride, yung isang video, yung according to analytics, ayoko na lang i-share sa inyo kasi uh, ang gulo na dito sa area ko. Naka-zoom in in. Basta nandiyan na lang yun. The average views ng isang video ng Man Cannot Ride is fifteen to twenty. Tapos, yung fifteen to twenty na yun, ang average duration of views is one and a half to two and a half minutes. So, ibig sabihin, ang malamang ang, ang mapapanood lang nila is yung first ad. Eh, yung first ad, pwede nilang i-skip. Kasi hindi ako naglalagay ng ad na hindi pwedeng i-skip. Talagang pinipili ko talaga na ang, ma- ang mga ads na ilalagay ko sa, sa videos ng Man Cannot Ride ay pwedeng i-skip. At iniiwasan ko rin maglagay ng ads sa gitna ng video kasi ayaw kong masira yung flow ng video. So yung ads nasa unahan lang saka nasa dulo, tapos pwedeng i-skip. Kasi I, I, I want to give my audience the, the I mean, uninterrupted, yung parang walang interruption, uninterrupted view of kung ano yung content na gusto kong i-share. Ngayon, kung gusto nilang panoorin yung ad, edi fine, panoorin nila. Pero kung ayaw nila, binibigyan ko sila ng chance para mag-skip. Kasi yung ibang channels, yung ibang mga videos, yung mga ads na nakalagay sa kanila, yung hindi pwedeng i-skip. Tapos, ang dami pa nilang ads in between. But anyway, that's, that's just me. So sabi ko sa kanya, ganun ang scenario ng Man Cannot Ride. Now, to, um, to, to sum it all up, para hindi na tayo umabot ng twenty minutes, napakaliit na channel ng Man Cannot Ride. At ang pundasyon ng Man Cannot Ride is riding knowledge, proper riding skills, road safety, road strategy. Itong mga bagay na to, na, natutunan ko sa ibang tao ng libre. <laughs> Siguro ang ginastos ko lang is yun, gastos sa kuryente, gastos sa internet, <laughs> gastos sa data. Pero wala akong ibinayad, wala akong binayaran para turuan nila ako. Hindi ako nag-enroll sa mga courses, hindi ako nag-enroll sa mga uh, lectures. Talagang nakuha ko lang yung information na yon from motorcycle experts na libre. And they were so they were so much willing to share their knowledge to me. And the, the greatest example I can give you is Dave Moss. Si Dave Moss, meron siyang mga courses na binabayaran. Pwede mong i-enroll. Pero pag naka-chat mo siya, kakausapin ka niya and magkausap na kami for three years. Now, ni singkong duling wala akong ibinayad sa kanya. At ni kahit isang dolyar, hindi siya humihingi sa akin ng bayad.
Exchange of information, ang dami ko natutunan sa kanya. Tapos sa kanya ko nakuha yung concept na pay it forward. Ang sabi niya sa akin, yung experience ko na natutunan ko sa kanya regarding suspension tuning, i-share ko daw sa mga kaibigan ko. Actually, nagplano kami na i-sponsor ko siya papunta dito. Yun nga lang, sabi niya, kailangan meron siyang at minimum number of na magpapaset up ng suspension, tas may payment. Kasi may payment talaga siya, yung services niya. Pero yung information na binigay niya sa akin over chat, email, libre. At hindi lang siya, ang dami kong nakausap ng mga motorcycle instructors and uh, uh, kung ano-ano pa, libre lahat. So, so naisip ko, nakuha ko yung kaalaman ng libre. So, bakit ngayon ako mag-aasam na pagkaperahan nito? Bumaba si Commander, bakit daw ako tunog maalaala mo kaya? <laughs> Dear Ate Charo. Anyway, let's get back to the, ano, summary na nga pala to, ano, patapos na tayo. Okay, seventeen minutes. So, itong Man Cannot Ride, this is, I'm, I'm paying it forward. Ibinabalik ko lang sa komunidad yung nakuha ko sa komunidad din, sa community, riding community, ng libre. At sa tingin ko, yung sa nakita ko ha, uh, pasintabi na kung may ma-offend, pero <clears throat> napakalaking room for improvement sa Philippine riding community. Yung sharing of proper riding knowledge. Kokonti ang nakikita kong nagsishare ng proper riding skills, proper riding knowledge. Kokonti yung nakikita kong mga influencers na merong pri- proper riding skills, proper riding knowledge. I mean, nung una, naghahanap ako, nagre-research ako sa mga kapwa ko Pinoy vloggers or motovloggers, pero wala akong mapulot eh. Wala akong makita. Wala akong mapakinabangan. Ang topic palagi eh, puro modifications ng aesthetics at tunog at forma. Kaya napunta ako sa ibang bansa para sa kanila mag-research. But anyway, as I was saying, I'm paying it forward. And I am hoping na ma-improve natin dito sa Philippines, dito sa uh, Filipino riding community natin, ma-improve natin yung proper riding knowledge, proper riding skills, road safety, road strategy, proper riding gear. Yung, yung K S A na sinasabi ko, knowledge, skills, and attitude. Kaysa naman sa ang lagi na lang natin nakikita sa mga social media, mga riders natin, puro top speed, puro banking, puro reckless riding.
Puro sound check, bomba. Anyway, so, yan. Um, na, this is my first time na maikwento yan. Ma, yung inamin ko kanina, <laughs> first time yun. And I, I don't wanna do that again. Um, given the chance, kung uulitin ko to, I, I'm, napakalaking katangahan nung nagawa ko na dinelete ko yung mga videos ko. Ganun pala yun. Pero yung ginawa ko na parang dinaya ko yung views kasi ako yung nanood sa sarili ko. <laughs> I, I'm not gonna do that ever again just for the sake of money. And where's the money? Ayan o. Ang hirap. Ang hirap makakuha ng incentives kasi kailangan makita muna ni Google na ikaw ay mabenta, na ikaw ay bumibenta sa takilya. Eh dahil ang Man Cannot Ride ay hindi bumibenta sa takilya, eh no, merong tatlong libo dun sa AdSense account ko pero hindi ko siya makukuha kasi kailangan makaipon muna ako ng one hundred dollars or five thousand pesos bago ko matang- matanggap yung first payout. Ang sabi pa sa akin ng isa kong kaibigan, pare, after your first payout, kailangan makaipon ka uli ng another hundred dollars bago yung second payout. Sabi ko, ay patay tayo dyan. Kasi kung ang one hundred dollars sa akin, bago ko maipon ay isa't kalahating taon o dalawang taon. So, sasweldo ko sa YouTube every two years <laughs> ng five thousand pesos. Ah, pwede na rin, pampagas. <laughs> Every two years. Pang change oil every two years. Change coolant every two years. Change, um, brake fluid every two years. Pwede na rin pang maintenance. Yung limang libo na yun, ma- marami na akong magagawa doon. Marami na akong maku- ma-accomplish doon. But anyway, I'm still very thankful. Hindi na dahil dito sa pera. Ito, itong monetization na to, ginawa ko to dahil talagang sinampiga ako nung kaibigan ko na ang tanga-tanga ko daw. Ang daming mga walang kwentang channel na kumikita ng libo-libo. Tapos yung may mga kwenta, walang kinikita. So sabi ko, sige, sige, sige. I-monetize ko. O yan na, na-monetize na, di ba? Pero ito pala, ito pala yung sitwasyon. Uh, hindi ka agad-agad nakukuha yung pera. Hindi ka agad-agad kumikita kasi kinakailangan dire-diretso yung gawa ng mga content na talagang tatabo sa takilya. Eh wala, hindi tayo ganun eh. Di ba? Pag ang pinag-usapan na is safety, <laughs> proper riding gear, proper, di ba pag proper riding skills, pag binanggit ko na yung trail braking, clutch modulation, ba, rear brake modulation, counter steering, offset lean angle, wala na, <laughs> wala na, wala nang manonood. Kasi That's the that's the sad but true na katot-, na scenario dito sa Filipino riding community is talagang wala talagang may pakialam sa, sa proper riding skills, s-, safety. Kung meron man, kung meron man na, kung meron man, wala sila sa social media. Kung meron man, ayun, nandun sila sa isang sulok. Meron silang course nila na pababayaran ng fifteen thousand, twenty thousand. Eh, hindi man lahat tayo nakaka-afford mag-enroll sa isang riding course na fifteen K, twenty K. So wala, walang nagsishare ng free information. Kung meron mang nagsishare ng free information, eh hindi naman siya information, siya ay misinformation. <laughs> Ang dami ko rin nakiki-, ang dami ko rin nakikitang ganyan. May ginawa siyang isang video, may diniscuss siyang topic, tas after several months, ginawa niya uli ng video yung topic na yun, eh magkaiba na yung sinabi niya. <laughs> Sabi ko, nakak-, mukhang walang research na ginawa tong ano to, mukhang nanood lang ng video to, tapos ginawa lang niya na sarili niyang version. But anyway, ang social media ay isang napaka magulong mundo ng, ng, uh, agawan ng atensyon, and I, I really don't want to be in that kind of world. I don't, I really, I really, uh, eto, aminin ko sa inyo, I don't really like it in social, in social media. I, I don't. It, it's just very toxic. It's very, it, it's just, it's, sabi nga ng mga anak ko, it's cringy. It's cringy, it's toxic, it's, it's just, uh, I don't know. But the thing is, may benefits ang social media. And kaya ako nasa social media right now is because sabi ko nga, eh kung walang nag-share ng proper knowledge sa proper riding skills, eh di, eh kahit man lang ako, sige, gawan ko. Ako, kahit na wala akong kwentang content creator, kahit na walang, walang saya o walang production value yung mga videos ng Man Cannot Ride. I, I have over one thousand five hundred videos na ata, but <laughs> lahat boring, lahat wala. Pero lagi kong sinasabi na sana may mapulot kayong kapaki-pakinabang sa mga videos ng Man Cannot Ride at magamit niyo yun sa inyong pagra-ride. And gaganahan ako magsalita. Nakakabuelo na ako eh, pero nasa twenty-five minutes na tayo. I will just see you on the next video dito sa Man Cannot Ride. Maraming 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 sa lahat. Salamat sa mga sumusuporta. See you.